Pinadi-disqualify ng COMELEC Task Force SAFE si Misamis Oriental Governor at re-electionist Peter Unabia dahil sa mga banat niya sa isang campaign rally. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Kining nursing, katawan sa Villanueva, para ni sa mga babae. And katupag yung mga babae nga gwapa. Di man pwede nga maot. Yan ang mga lalaki, atubangon sa pangit nga nurse. Naunsa naman?
Yan ang biro ni Misamis Oriental Governor at re-electionist Peter Unabia sa isang campaign rally.
Musabog na tong sakita na. Ha? Kinahanglan
Sa parehong event, sinabi niya rin ang mga Maranao ang sangkot sa karahasan noong nakaraang eleksyon.
among ipadayon uban sa C O uban ningon si Pangli Akay.
Ang hirit na yan, hindi pinalampas ng COMELEC, kaya naghain ng motu proprio petition ang COMELEC Task Force SAFE para madisqualify si Unabia.
Dito kuno gikan sa Initao. Nay nagtinga nga senior and katupag yung mga babae nga gwapa.
Naunang sinabi ng ahensya na maaaring matawag na acts of discrimination against women, gender-based harassment at labeling ang biro niya.
Kamo sila kitang tanan ang rason. Managyo ang himsog nga Misamisnon makatrabaho.
Nauna siyang pinatawan ng show cause order ng COMELEC kaugnay sa posibleng paglabag sa kanilang guidelines laban sa anti-discrimination and fair campaigning.
Ang himsog nga batanon makaeskwela. Kung makatrabaho, makaeskwela.
Ayon naman sa kampo ni Unabia, wala pa silang natatanggap na kopya ng petisyon at summons. Sa kabila nito, iginiit niyang nananatili siyang inosente habang wala pang desisyon sa petisyon. Opisyal pa rin siyang kandidato para sa pagkagobernador ng Misamis Oriental. Itinanggi rin niyang sangkot siya sa anumang election offense na nakasaad sa petisyon. Itinuturing naman ni Unabia na pagkakataon nito para malinis ang kanyang pangalan at sagutin ang mga alegasyon. Kasabay ng investigasyon sa mga di magandang hirit sa mga campaign rally, tuloy-tuloy din ang pagpapadala ng show cause order ng COMELEC sa mga kandidato dahil sa alegasyon ng vote buying at abuse of state resources.
Kay kung duyan ang mga lalaki, tubangon sa pangit nga nurse.
Sa huling bilang, higit dalawandaang kandidato na ang pinagpapaliwanag lalo na yung mga incumbent o nakaupo sa pwesto. Sa record ng COMELEC, pinakamarami ang pinadalan sa Calabarzon na sinundan ng Central Luzon, N C R, Bicol Region at Mimaropa. Bagamat hindi muna pinangalanan, may dalawang kandidato raw sa lokal na posisyon ang nakatakdang tuluyang sampahan ng kaso ng COMELEC ngayong linggo. Muli ring binigyang diin ng poll body na hindi sila hihinto kahit manalo na ang kandidatong sangkot.
Even those who have been proclaimed, um, kapag matuloy at magkaroon ng finding na disqualified kayo, hindi ho kami mag-aatubili na matanggal din ho kayo.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.